Okay, good morning, good morning. Ayan, oh. Si Kamami. Wow, ang kanyang ano, oh.
Pipino.
Pipinuhan, ang ganda, oh. Oh. Paano mo naman ang kamatis? Dito mo tayo diretso sa pipinuhan.
Mm.
Ay, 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 diretso, diretso. Tignan natin yan. Ayan, oh, mama, baka may pakan mo, pipino.
Kaya, ikaw nga.
Yan, lagi dyan, yan.
Yan. Are, are ko po.
Mm. <laughs>
Ang ako po.
Ayos yan dyan.
Bakit pinapayaan?
Ayos yan. Kung tayo dyan dumaan yan.
Hmm?
Yung iba'y sibol. Yung iba'y gutol. Mm. Okay. Yan oh, dami ng sibol ng pipino ni Kamami oh. Magaling din si Nida magtanim oh.
Ganda.
Ay, di nga si Nida. Mm. Sibol ang iba rin. Oh. Yan, dami mama, oh, pagong, pagungan oh.
Ha?
Dami pagong-pagungan.
Kaya nga.
Oh.
Patayin mo. Naku, dami.
Dami oh. Ito yung mapait. Mm. Tignan mga yan ang putang ng pagong-pagungan niya.
Ako, Papa.
Ano?
Ay, buhod.
Umulan eh. Ayan ang ating talungan. Mm. Itong ating palay. Medyo masama-sama ngayon na konti. Ayan oh, sili oh. Grabe oh. Mm. Mm. Grabe ating sili. Nakatuwa. Okay. Ang ating palay medyo kulang pa sa fertilizer, ano. Ayan. <clears throat> Pero siguro sa isang araw dahil maulan ngayon, isang araw ito ayos na. Mm. Maulan eh, kaya hindi malagyan ng abono ating gabi. Next week ito. Ang daming bunga nito sigurado. Yan oh. Itong update natin sa ating silihan. Next week yan. Talaga naman. <clears throat> Nakakatuwa oh. Albase bagong abono. Bagong lagay ng pataba. Yan ang ating kamatis na bagong tanim. Mahaba na uli. Maganda na uli.
Okay, so alright. Yan lang. Nabisita ako din sa... Ito sinusubukan ko lang i-pruning kung ano itsura. Para magawa ko ulit sa iba. Testing natin to. Kung anong itsura ng ating siling Taiwan. Ganda oh. Ayos ang ating sili. Sigang. Taiwan oh. Kuha ng kahapon. Bueno. Alisin natin yung may mga tama. Dahil delikado makakalalin. Ano? Ito yung ating kuwan. Isang talungan. May awa ang Diyos ay palagay ko ari kuwan. Gaganda. Tingnan natin kung anong itsura nito. Baka sana dumami ang bunga. Huwag lang madali ng mga kapitbahay. Okay. Right. Maganda ang ating talungan. Talagang. Ay. Siya ka dyan. Ito. Okay. At ito naman yung isa nating talungan. Sa Martes ito puputihin. Ayan. Marami nang mahaba. Pangita na. Linggo. Lunes. Tama-tama ito. Next Martes. Mamumuti tayo ng talong. Bago tayo pa-spray.
Ang ating palayan, medyo madilaw na. Hindi makapag-abono gawa ng mano, maulan. Baka bukas. Siguro. O Lunes. Yan ang ganda. Ganda ng ating talungan. Kitang-kitang bunga. Kung ganyan baga, di ayos. Talagang kahit Sabado, bisita tayo. Wala eh. Hindi natin gaya ng ating gagawin, magbibisita tayo. Ating gulayan. Sayang. Baga. Okay. Oo. Ating palayan, no? Kulang na sa abono talaga. O mag-ano. Yan ang kalabasahan. Asos. Kaganda nito. Kalabasahan ito. Wala ka. Paglabag niyan ay pihong. Yan. Ating pakwan na naman. Ay. Pakwan, oh. Paglabag din ang ating pakwan. Ah. Sigurado yan. Oh, sirado ang sili. Kunting ari. Ating pakwanan. Di bagay pagapang yun ay ayos. Ayos man din. Ayos ang ating pakwan. Ay, bunga! De. Ganda. Very good. Ayos. Nakakatuwa naman. <clears throat> Ilan tanim nito? Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oh, puta. 40, 10, 400. Plus 160, 560. Oh. 560 na puno. Pakadami yan, 560. Ito kabila ito ha. Ito naman. 560. Ito. Ilang puno ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Oh. 38. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 times 35. Oh. Yan ay 560 plus 35. 7 times 35. Ilan yun? 7 times 35. 15 carry 1. 35 carry 3. 3. 7. 35, ano? 35. 35 carry 3. 7 times 3. 21, 22, 23, 24. 24. 624 plus 560. 6, 6, 6, 7, ano? 7, 700. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, oh, ano, 35 ulit. Oh, puta, 350. 950. Ano na? 1,000 puno na. Ha? 1,000 puno na. 1,000.
Puno. Ari pa. Kabila. Lukuluang yan. 1,000 puno magtigigisa. Ay, ari pa. Ari pa. <clears throat> Ilan are? Ilan? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. <clears throat> 1,000. 740. Oh, 1.5. Puno halos. Us, ang dami niyan. Magtigisa. May 1.5 kang puno. Magtigisa, 1,005 kada isang harvest. Piraso. Luwang dito. Nako! Nabali na mama. Ay! Nangyari? Ay oh. Nabali ang ating sili. Sa lakas ng hangin kagabi. Oh. Kita nyo? Nabali ang ating sili sa lakas ng hangin kagabi. At ayun, si Kamami. Wala pa mama? Doon sa dulo-dulo doon. Doon may malaki-laki. Diyan sa banderian, sa banderian. Bale. May malaki dyan. Meron eh. Malaki eh. Baka nakuha na ni Butano ah. Ang dami. Okay, kamami ha? Ha? Buko lang, okay na. Meron dito eh. Ha?
Puro ganyan nga eh, pagkamaliliit.
Oo nga eh. Talaga ako naghanap ng isang araw. Araw, dapat malaki na yun eh.
Hindi malaki ang ibig
Meron. Ang daming bunga niyan eh. Are, oh siya, are. Malaki na. Hindi pa.
Puro karne eh, karne.
Oo nga eh, oh.
Ay,
Hindi mo nakita ko dito.
Hmm? Ang dami, yun oh. Ayun, oh, luoy. Meron dyan mama eh. Parang dyan. Okay, sige. Bye-bye na. Bye-bye, bye-bye na, bye-bye.